Nagsalita na ang premyadong aktres na si Bea Alonzo patungkol sa isyong hindi na matutuloy ang planadong wedding nila ng kanyang partner na si Dominic Roque. Matatandaan kasing kumakalat ngayon ang balitang pagkakamalabuan ng dalawa matapos maispatan ng mga netizens na hindi na sinusuot ni Bea Alonzo ang kanyang engagement ring. Hindi na rin nagpo-post ang dalawa ng kahit ano together pagpasok ng taong ito at wala na rin yung sweet messages or simpleng pa-like-like nila sa social media. Isa pang pinagtataka ng mga netizens ay ang pagdi-disable ni Dominic Roque ng mga comments sa I G niya, bagay na hindi naman niya dati ginagawa. At ngayon nga ay nagsalita na si Bea Alonzo, pero ang mga sinabi niya ay lalo lang nagpagulo ng kontrobersiya dahil imbes na sabihing oo tuloy ang kasal, wala pa daw plano ang isinambit niya. Bagay nga na lalong nagbibigay apoy sa rumors na kanselado na ang wedding. Narito ang kanyang naging statement sa interview niya. Kamusta wedding niyo ni Dom? Wala pa, wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagpaplano. Alam mo, wala pa talaga. So I can't tell you anything just yet. Wala pa, wala pa. Sorry, wala pa siya. But for you, what's your ideal kind of wedding? I'll tell you kapag meron na akong idea. Pero you guys are planning, no? I mean, we're getting there but we're also very busy. You are close with KathNiel. Are they invited to your wedding? Alam mo, wala pa talaga. So I can't tell you anything. Ayon naman sa mga loyal fans ng Bea Dom, masyado lang daw makulit at masyadong ini-impose yung question kay Bea. Sinabi na ngang wala pa, tanong pa daw ng tanong yung reporter. Parang medyo naiinis na tuloy si Bea sa interview. Siyempre umano kahit na public figure siya, kailangan pa rin siyang bigyan ng kahit kaunting privacy. Samantala, ang statement naman ni Dominic Roque ay salungat sa naging statement ni Bea Alonzo. Kung si Bea ay wala pa daw, si Dominic naman ay meron daw at tuloy ang kasalan. Sa katunayan, busy daw siya ngayon sa pagpaplano ng kasal nila. Pagsisiwalat pa niya ay madalas nga daw naiinis sa kanya si Bea dahil hindi daw siya hands-on sa pagpaplano ng wedding nila. Ibinunyag din ni Dom ang date kung kailan sila magpapakasal at ito ay sa quarter two ng taong ito. Ibig sabihin sa mga buwan ng April to June. For information naman, buwan ng June ang pinakapopular na month ng kasalan sa Pinas. So ang tanong ngayon ng taong bayan, tuloy nga ba ang kasalan o hindi? Mukhang tuloy naman, pero dahil nga sa contradicting statements ng dalawa, eh malalaman na lang natin within five months. Time will tell. At ayon nga sa sikat na kasabihan ni Bea Alonzo na pinasikat niya nang umamin sina Julia at Gerald sa relasyon nila, time is the ultimate truth teller. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Wait natin ang February fourteen. Pag walang ganap ng February fourteen, alam na this. Weird replies, especially yung parang dapat lalaki nagpaplano nun. Quote niya di umano. Pwede naman sabihin na, yes pero sa amin na lang muna yon. Inaayos pa namin. Let's hope na tampuhan lang. Baka gusto lang talaga nila na private yung preparation kaya hindi nagbibigay ng information. Hashtag rhyming. Grabe talaga mga reporters dito. I'm sure pinoprovoke si Bea na magsalita para sa kanya ang scoop at wala silang pake kahit napaka-insensitive at walang manners yung action nila. Pwede namang simpleng, how's the wedding plans going? Pucha, kailangan na lang sabihin na nila talaga na hiwalay na ba kayo? Kaloka.